The rain was a paid actor. Mala International Fashion Show ang naging eksena noong Sabado, July thirteen sa Igorot Stone Kingdom sa pagrampa ng higit tatlumpung mga modelo, suot ang iba't ibang koleksyon, tampok ang kulay at textiles ng Cordillera. May Filipino terno, nineties casual, corporate, hippie style collection,
No woman, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
at throwback to the fifties. Sino mag-aakala ang kasaysayan at kultura pwede nang isabay sa modernong panahon? Level up pang-international.
I'm very proud na na nakikipagsabayan tayo sa mga international levels using our woven textiles.
Para sa akin po is nakaka-proud po kasi na until now is uh, na-appreciate pa rin po ng mga tao, mga ka-religion namin yung mga damit namin.
Higit sa dalawang buwan din na naging preparasyon ng designer na si Aveline mula sa pagdidisenyo ng damit hanggang sa paglalakad ng mga modelo, lahat todo at all out.
We are aiming to preserve the cultural attires and at the same time innovate. So when it comes to traditional attires or cultural attires, hands off tayo. Kung paano siya gamitin, ganun namin ginagamit.
Ayon sa mga modelo, mas lumalim pa ang mensahe ng kultura nang mairampa ang mga kasuotan.
Bihira na lang natin to na susuot na kung saan uh, minsan ay nahihiya pa tayong suotin. At uh, I am very proud to uh, uh, become part of this uh, um, fashion show.
Please be advised that the use of cultural expressions must be appropriate as to their purpose and intention.
Target ng naturang fashion show, magkaroon ng mga susunod pa nitong edisyon upang maipakilala internationally ang mayamang kultura ng Cordillera gamit ang mga damit. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.